Iba yung negro, tama.
Saan?
Iba yung kinakain eh. <laughs>
Rinig na rinig pala yan sa uh, post ko, yung sa ano, yung naglalandi si, yung si Weng.
Kaya nga.
Wala yan kumakain.
Tumama! Tumama!
Hindi, wala yan kumakain pala ng jadup yan. <laughs> Rinig na rinig pala.
Ano naman, oh, kakautog na naman. Oh. Oh.
Yan, ang kainin nyo, yung ano, yung medyo mahal, yung binili.
Hindi, hindi nila kinakain.
Yung ano, ayaw nila.
Pinasok nga yan. Akala ko nga inuubusin eh. Inobserbahan ko lang. Inamoy-amoy lang. Wala. Hindi kumain. Eh, ano mo makakain mo? Kakarayom kalalaki.
Ay, oh, dami po.
Oh, may duyan doon oh. May duyan dyan. Dalawa duyan dyan.
Oh.
Paborito pa naman ng buntis ko. No? Dito naglutuan yung mga malalanta eh.
K K D K.
Hanggang,
Ay, mga K K D K ba?
hindi.
<sighs>
Mga ano yun? Mga D R R T.
Ayaw.
Mga maarte ba?
Ayan, maganda.
Oo. Ha?
Luni, kala mo tumatae, oh.
Dito na, Kinoy! Dito ka muna!
Asan yung ano, yung isa, humiga lang? Sige, pakawala mo siya, Noy.
Kain niya.
Kumbaga, hindi, ibang, medyo ibang putahe naman yan. Kasi dun, medyo ibang damo, eh.
Iba.
O, dito, iba naman. Iba-iba rin. Kasi yung bula, ilang, ilang milyon ang tae sa tae ng kambing pagka sumasama ng micro, uh, worm. Milyon charge.
Hmm.
Tapos, yung itlog nun, milyon. Ah, pagka siya tumae nga, then bukas dun mo rin ulit tatali, possible na makuha din ng kambing mo. Kaya ang suggestion nga nila, kahit mga tatlong araw, saka mo sila ibalik.
Ah, yun. Kaya mas maganda ang pastulan mo, mas malawak, mas maganda, mas iba-iba.
Iba-ibang portion.
Mm.
Portion.
Meron ka lang tayo lang, meron ka lang tayong singkwentang kambing na babae, maniwala ka. Hindi mo natin alam kung saan mo dadalhin yun.
Labas do. Oo.
Dami nun.
Labas.